Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello at welcome sa ating channel. Ito ang basa para sa mga taong ipinanganak sa Year of the Rabbit. Swerte ka kaya sa twenty twenty-five? Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Ang mga taon ng Rabbit ay nineteen sixty-three, nineteen seventy-five, nineteen eighty-seven, nineteen ninety-nine, two thousand eleven at two thousand twenty-three. Kumusta mga ipinanganak sa taon ng Rabbit? Handa ka na bang alamin ang iyong kapalaran ngayong twenty twenty-five Year of the Wood Snake? Ang taong likas na karesma. Huwag kalimutang bisitahin ang iba pa nating mga videos na pampaswerte sa twenty twenty-five. Meron na tayong mga naunang videos na na-upload na natin nitong mga nakaraang araw o nakaraang linggo. Ito ay para sa dagdag na gabay at pampaswerte. Ngayong twenty twenty-five, ang paghawak sa pera ay mahalaga. Kaya't magplano ng mabuti at maging praktikal sa iyong mga gastusin. Maaaring hindi ito ang pinakamagandang taon para sa malalaking investments, ngunit huwag mawalan ng pag-asa. Ang mga rabbit ay may likas na kakayahang mag-adjust sa mga pagbabago. Mag-focus sa pag-iipon at pagbuo ng budget, subukang magtabi ng konting halaga sa bawat buwan para sa mga emergency at long-term goals. Kung ikaw ay nasa negosyo, maging maingat sa mga expansion plans. Iwasan ang labis na risk at mag-focus sa mga investments na tiyak at mababa ang panganib. Tandaan, ang pag-iingat at ang pagiging matyaga ay magdadala sa iyo ng financial stability sa taong twenty twenty-five. Sa trabaho, ang Year of the Wood Snake ay nagbibigay ng enerhiyang nagpupromote ng slow but steady growth. Ang taon na ito ay perpekto para sa pagpapalakas ng inyong skills. Kung matagal mo nang pinaplano na mag-enroll sa isang training o kumuha ng bagong skill, ito ang tamang panahon. Hindi kailangang maging agresibo sa paghabol ng promosyon. Sa halip, focus on building your reputation and network.
Magpakita ng disiplina sa trabaho at huwag magpadalos-dalos. Ang bawat maliit na tagumpay ay mahalaga, kaya't magtiyaga at siguraduhin makikita ng iyong mga boss ang iyong sipag at kakayahan. Sa mga relasyon, ang twenty twenty-five ay nagdadala ng kapayapaan at harmonya. Maglaan ng oras para makasama ang pamilya at mga kaibigan kung mayroong mga hindi pagkakaunawaan noon. Ngayong twenty twenty-five ang tamang panahon para ayusin ang mga ito. Sa usaping pag-ibig, magandang taon ito para sa mga rabbit na naghahanap ng love connection. Para sa mga single, huwag madaliin ang pag-ibig. Darating ito sa tamang panahon at tamang paraan. Kung ikaw ay nasa relasyon na, magandang oras ito upang mas palalimin ang inyong samahan sa pamamagitan ng pagiging bukas sa isa't isa at pagbibigay ng oras sa mga quality bonding ninyo na magka-partner o mag-asawa. Ngayong twenty twenty-five, ang Feng Shui ay nagsasabi na ang mga rabbit ay dapat mag-focus sa pag-aalaga ng kalusugan, iwasan ang stress at labis na pagod. Mahalaga na bigyan ng panahon ang sarili para makapagpahinga at makapag-recharge. Maganda ang simpleng paglalakad o pag-yoga araw-araw upang mapanatiling malusog ang katawan at isipan. Balansehin ang trabaho at pahinga. Huwag, huwag hayaang masyado kang mabigatan sa mga responsibilidad. Balansehin ang trabaho at pahinga. Huwag hayaang masyado kang mabigatan sa responsibilidad. Sa pagkain, iwasan ang processed foods at mag-focus sa sariwang prutas at gulay. Ito ay makakatulong upang mas maging maaliwalas ang pakiramdam mo araw-araw. Kung gusto mong palakasin ang swerte sa buhay, maaari kang magdagdag ng mga lucky charms sa inyong tahanan o workplace. Meron na tayong mga naunang video patungkol sa mga lucky charms na pwede mong magamit. Para sa mga rabbit, inirerekomenda ang mga items na may elemento ng wood tulad ng lucky bamboo o wooden decor dahil ito ay nagbibigay ng growth at positive energy. Hanapin niyo rin sa ating YouTube playlist ang iba pang mga pampaswerte. Meron rin tayong mga lucky plants. Maglagay ng halaman sa inyong workspace upang magbigay ng balanse at harmonya. Sa Feng Shui, ang simpleng pagdagdag ng halaman o mga natural elements ay nakakatulong sa pagpapalakas ng enerhiya sa paligid mo.
Ngayong taon, tandaan na ang kaligayahan ay hindi palaging nasa malalaking bagay. Minsan, nasa maliliit na tagumpay, mga simpleng sandali kasama ang pamilya at sa mga tahimik na oras na nilalaan para sa sarili. Gamitin ang taong ito para mas makilala ang sarili mo at iwasang magpadala sa pressure ng paligid. Ang pagtanaw ng pasasalamat sa mga maliliit na blessings ay magbibigay sa iyo ng mas malawak na pananaw at kasiyahan. Ngayong twenty twenty-five, ito na ang tamang panahon para sa malalim na pagnilay-nilay. Malalim na pagninilay at pag-aalaga sa sarili. Bigyang pansin ang mga aspeto ng iyong buhay na madalas mong naiiwanan dahil sa pagiging abala. Ang bawat hakbang na gagawin mo ay magdadala sa iyo ng bagong pag-asa at tagumpay. Manatiling positibo at magkaroon ng tiwala sa sarili. Ang bawat araw ay pagkakataon upang umunlad at mas maging masaya. Huwag kalimutang panoorin ang aming Pampaswerte twenty twenty-five videos sa YouTube playlist natin para sa dagdag na inspirasyon at gabay ngayong twenty twenty-five. Kung nagustuhan mo itong video na ito, i-like ang ating video, i-share at mag-subscribe para updated ka sa lahat ng bagong uploads. Salamat sa inyong suporta at naway maging matagumpay at puno ng kaligayahan ang iyong twenty twenty-five. Happy New Year!